Yan.
Uy, mga amigo.
Yan mga amigo, kain na ko. Kain na ko gining kuan.
Kain man ang damo ang simigo Bido.
Kopra. Kain na ko kopra mga amigo.
Nagkaon magdamo. Oo, yan mga amigo, na ito na. Tapos na, na natapos ko yung hulihan. Hindi pala madali ikabit mga amigo at gawa ng tinatali-tali pa. Eh, pagtatali pala ay matagal, tapos nagtali pa ako ng nagtali pa ako nung ano, tapos pagkoneksyon. Ang natapos ko kahapon, kalahating araw din ako dito. Pagkapananghali, nagpunta ako dito mga amigo. Hulihan pa lang. Oo, yan. Yan mga amigo, ang ilaw niyan sa hulihan. Oh, lima yan, lima. Sa hulihan pa lang ay uh, sampu na. Oo, nauna ko na ikabit yung lolo at saka yung lola. Yung mga apo nandito pa. Ah, mga apo. Kasi ito mga amigo, may maliit. Ito binili niya natin luma pa dong. Ah, maliit pa itong bangka, di siya kakabit niya, hindi natuloy. At uh, hindi naman sila nagdala, uh, nag-generator. Ay ito ay two hundred twenty volts ito. Hindi nila naikabit ngayon, ikakabit ko. Gawa ng generator ng gamit ni Amigo Bido. Yan, ito mga amigo. Bali, anim ito, pero maliliit. Ah, uh, match lang din ito, Amigo Bido, sa generator ay. Amigo Bido, tama lang din siguro sa generator ito.
Ngayon.
Itong ilaw na ito, gawa ng two thousand watts lang yata yung generator ninyo. Ay dito pa lang sa ulihan ay lima. Isang libo na kaagad yung two hundred watts. Tapos yung one hundred watts sa anim, di one six. one six na.
Mm.
O pagkatapos ito ay anim na tig fifty watts, three hundred. one six plus three hundred, one nine. O one thousand nine hundred watts ilaw. O isang daan na lang yung natitira. one hundred watts na lang para full, fully na yung generator mo. Oy, yun lang. Sagad pala, ito yung ilalagay ko sa unahan. Isa lang ang malagay sa unahan. Ito, two hundred watts. O, yun. Ito mga amigo, pagkakakabit ko, tatanggalin ko lang yung mga handle at itatali. Mabilis lang sana gawin mga amigo kung ito ay, yan. Mas mabilis lang sana itong gawin mga amigo kung ito lang, kung ito hindi ko kakalasin. Ito, tornilyo ko lang ito doon sa kahoy. Tapos, yun, okay na. Ito na lang ang ikakabit ko. Ay, ang problema, ito ay, ano ah, baka ilang buwan lang mga amigo, nabubulok na sa dagat ito, itong handle. Oo, ay pag ito ay nabulok, malalaglag na yung ilaw, tatalian pa rin nila. O di, ang gagawin ko ngayon, tali na kagad.
Tali na agad ang gagamitin ko. Para hindi na ulit-ulit. Iba ang dagat ay. Tatanggalin ko na ito, tali, tatalian na lang. Kaya mabagal mga amigo, gawa nagtatali pa.
Dugtungan pa natin ng isa. Kini.
Ay, okay lang yan na medyo mabagal yung gawa namin. Pag ginabit, matagal, matagal na bago ka, pagkakalasin lang ito mga amigo, pag ano, pag napundi, pag nasira. Ang dami ngayon mga amigo nangangarga. Ah, ayan sila, nangangarga bato. Ayan ah. Mga palaot na. Anong bangka? Anong bangka? Oy! Saan bangka ikaw? Ah, John Alford. Oh. Lantapin na eh. Malakas pa mga amigo, pero palantap na ito, pa ano na siya. Tapos pag lumantap, matagal, mahaba-haba na yung lantap, inaabot na ng uh, halantap na ng mahigit isang linggo, hindi kagaya dati, lalantap lang ng apat na araw, limang araw. Ayun. Ngayon mahaba na yung lantap, kaya nag-aalisan na, dami nang lumalaot. Kasi ngayon malakas pa, pero tamang-tama lang yung pag-alis nila, gawa ng papunta na sa lantap ay, bukas sa lantap na. Pag hindi nila kayang dumiretso, tulog lang sila dyan sa isla, Polillo Island. Ganyan lang gagawin na mga, ganyan lang gagawin nila. Ayun, sa pagkargang bato. Matumal pa naman. Wala, tiga, wala naman pala nakarami ngayon. Tama lang din to sa inyo ito. May gabi, tama lang din. Kaya matum, matumal pa pala sa... Nag-usap ko si Kirby kanina, mga taga-Bungli, wala din masyadong isda.
Wala no?
Oo, yung... Ngayon, wala talaga. Lumagas, yung bago lumagas ba?
Oo.
Mga paglantap, kakain na. Pero ganitong buwan, sumpong-sumpong pa talaga ang isda ngayon, hindi pa permanente. Kakain, wala, kakain. Paano, paano pa ngayon ay?
Bugso-bugso pa lang ang kain ng isda ngayon.
Pagilid mo pati nila eh.
Ayan oh, nakatutok sa inyo yung kamera. Kaway-kaway. Shout out.
Hmm.
Kaya diyan nakatutok oh.
Uy, batanon. Naamli ka na di ay.
Ay, may taw-tawhana na na. Wala mo kita sa imo, oy.
Ayaw.
Oh, yan na.
Ha? <laughs> Ha?
Gawa sila ngayon mga amigo at
Midayo dai ka? Midayo dai ka?
buong amihanin, pag hindi ka dito dumayo at dito ka lang, uh, pa-jab-jab lang, kung saan-saan lang, pa extra-extra lang ng trabaho, gawa ng yung iba dito nangangawil sa tabi, gawa ng hindi makalaot sa Pacific Ocean. Masyadong nalantap na pero saglit lang nalakas uli, kaya hindi na lang natuloy pag-alis, gawa ng na, minsan nalulugi lang. Kaya tuwa sila ngayon at ano na, umpisa na naman ang lautan. Tuloy-tuloy na uli yan mga amigo hanggang ano, hanggang October. September, October, ganyan. Pag hindi September, October, un, nahinto na uli at nawala, nawawala na naman ang tuna. Natumal na uli. Noong una mga amigo, dito ay walang ano, walang weather weather. Yung hindi pa uso yung wala pang application sa mga weather kaya hindi pa alam. Uh, tuwing amihanin mga amigo dito, halos taon-taon may may nasabi pa nila may nagbubuwis ng buhay. Talagang nawawala na sa laot. Yung iba naman nakukuha man pero wala na din. So, kaya malaking bagay itong weather. Yung balita kasi sa PAGASA mga amigo, hindi mo talaga ma-perfect. Oh, kaya sana hindi sinasabi ng PAGASA kung anong taas ng alon, kung anong... Basta sasabihin nila may cold front, delikado, hanggang ganun lang. Tapos, pag nalampasan mo pa yung oras ng balita nila, ay wala ka ng balita. Hindi kagaya nung application talaga. Nasusubaybayan, naka-advance yan ng ten, ng ten days. Hindi twenty-four oras lang ang advance. Kasi kung magbabalik, halimbawa, ang sasabihin na weather ay pang twenty-four hours lang, twenty-four oras.
Sasabihin kalmada, lalaot ka. Yung pala pang tatlong araw, pang apat na araw ay malakas na. Ay malayo naman yung nilalautan mga amigo pag sa Pacific. Yung twenty-four oras ay halos pag doon sa may Philippine Rise. Ah, ano pa lang yun, navigation pa lang yun mga amigo.
Ay. One.
Paglalabigar pa lang. Tapos pagdating mo pala doon sa laot, lalakas na.
Ini
Tapos pag uwi mo, aabutan ka ng kuan.
Hmm.
Aabutan na na, hindi na kayanin ng bangka. O, yun ang problema doon. Kaya inaabot. Ngayon, yung mga inaabot na hindi na nakakauwi, kagaya nung nakaraang taon, meron mga amigo, yun yung mga ano lang, yung mga talagang sobrang lakas na ng loob nila.
Apa din?
Oh, sobrang lakas ng loob.
Asa kini? Hmm.
May weather na, hindi pa tumabi kagad.
Hmm.
Sinabi na yung lalakas. Kumbaga man,
Oh.
ang may depensa doon, nasa, minsan sa operator na lang, o minsan talagang siyempre daan libo nga naman yung konsumo. Ay kung uuwi ka agad, malulugi, kaya yun, nagpipilit.
Kini lang kini lang
Kahit malakas na, pagka nakadiretso na sa laot, yun lang ang mga nada-aksidente ngayon. Pero pagka susundan mo lang yung sinasabi ng
Ang pormahan.
ito na silang i
weather, kabisado mo naman kung gaano katuloy yung bangka mo, ay hindi ka aabutin kasi halimbawa, tatlong araw lalakas, tapos yung tatakbuhin mo mga thirty hours bago ka makarating ng tabi, edi, oh, umpisa mo na ng pag lalabigar.
sabay natin eh.
O di bago dumating yung lakas, nasa tabi ka na.
Safety na.
Safety na.
Mm.
O, ah, unahan, uunahan muna yung lakas.
Oo.
Yun, dito mga amigo, ito dito ko ito ikakabit, tigatlo. Kabilaan dito.
Pero ako hindi na ako na ano eh. Ang lakas. Ako ang salubungin. O pag salubong mo, di, lam, pare na kayo, lampasan na. Wala na, lantak na.
Wala na.
Ah, na, ayos na.
Ah,
Salubungin mo na lang pala, hindi mo na anuhan.
oo, salubungin na.
Hmm.
Kaya talaga amigo Bido ba?
Ha?
Paglasi ka ha.
Kayo, kayo mukhang hintayin, maapsan man ka. Ah, sal salubong ah. Okay, siguro musibat ng bagyo, salubong nimo.
Wala sa lubungon.
Had mahadlok no?
Ipan.
Hadlock.
Hadlok siya.
Siya na yung mga ermitanyo na. <laughs>
five sixteen lang. O, di ba? Dito lang natin yung wire para hindi istorbo. Malinis.
Ah, video. Para kita ng audience.
Ha?
Oh, generator.
Yun.
Yung generator, yun nandito yung saksakan. Aring dalhin sa taas. Bawa ng kamarote, aring nandito sa ilalim, aring nasa ulihan, oh, mahaba pa yan eh.
Generator.
Ayun, oh.
Ah, ganito rin ba ang saksakan ng generator?
Yan, yan ang sasaksak sa generator.
Ah, oo.
Tapos ito dito. Ngayon, ito yung galing doon sa mga switch.
Oo.
Punta dito, isasaksak mo lang ito dito. Pag isinaksak mo ito dito, ay, ilaw na yan lahat. Hindi ko ma, hindi ko lang maiakyat, wala pang electrical tape eh.
Ganda ng wire, oh.
Titik pa ito.
Royal cord ang ginamit.
Kakab, eh, ilalagay ko muna pasamantala pala. Kakain pa yata eh.
Oo. Kain muna tayo. Maganda to, Kuya Vic, Royal Cord. Pang extension talaga to ng malalaking ano. Kahit daanan to ng ano eh.
Hmm. Gina, tira ko ito sa ano, pinalitan ko sa panel.
Ichibang. Ah.
Yung panel, pinalitan ko nito. Ay, yung panel ko, pinalitan ko ng mas malaki ito. Oh. Yun.
Ah.
Number twelve. Ito ay number fourteen lang ito eh.
Taka ano. Ayun guys.
So yun mga amigo. Oh. Magkakabit na tayo dito eh.
Ah, may kabitan dyan.
Pero it, ang problema, wala itong coding-coding oh.
May kabitan pala talaga dyan.
Siguro baliktaran lang naman siguro talaga ito. Dahil kung hindi ito baliktaran, lalagyan niya ito ng
Baka matama na ilis eh, Kuya Vic.
lalagyan ng coding. Hindi, dat eh, paper may ano ko ito dito, ano hindi maabot eh. Baliktaran lang ito pag ganito, no?
Hmm.
Pareha, parehas ang pansaksak niya eh.
Oh. Malalaman naman yan pagkandar.
Pag uminit lang, ito malalaman. Pag ito umandar at hindi nainit, ay ito walang ano ito.
Reaction.
Walang reaksyon. Pag overheat, ayun nainit na yung makina, ayun, doon lang ito magre-react.
Pag kumanito ko. Hmm. Bagay-bagay, bagay-bagay.
Hmm.
Wala pa ito ay kabila.
Ganyan natin para hindi ano, para hindi magtakbo-takbo yan. Ah. Diba?
Yun, medyo luwag.
Medyo lag. Ayun.
Hindi na yung tatamaan. Ayan ang lalagyan ng ano.
Coax.
Wax sa antena radyo. Hello. Ay, hello. Ganun ba yun?
Mm, saan ang radyo din lalagay?
Hindi pala hello.
Diyan sa taas.
Hindi, yan ang antena. Dito ang radyo.
Ay, maganda.
Lalagyan ng... Yeah. Tutornilyo yan. Ito.
Yan, last.
Tago naman to eh.
Wala na, kahit isang ano lang yan.
Tago. Tago lang natin dyan. Oh.
Ay, yun.
Oh, di ba? Oh, ha?
Dali. Oh. Outro.
Oh, sabi. Tandaan natin. Gugulatin natin sila.
Baka na akong view.
Hindi.
Ah, gano?
Wala pa tigil eh, sige dyan. Eh. Diba?
Ay.
Follow number. thirty-one point nine.
Condition.
Langan.
Ayun, bali, mga amigo. Kakabit ko naman na yung mga ilaw. Ayan, may ilaw na rin dito sa lian. Yung sa pang-battery yan na ilaw. Ayan o. Ang huli. Mm. Ayan mga amigo, may ilaw din tayo dito ah. <clears throat> Saka sa loob. Yan o, ilaw. Ah, hindi kita. Ayun, ayun, ayun.
Tapos may headlight. Lagyan natin ng headlight to mga amigo. Yan o, may headlight. Mayroon pang hindi na ikabit. Kagaya nito mga amigo. Di pa naikabit yan. Gawa ng kinulang yung ilaw ni Kasuyo. Gusto daw niya ikumpletuhin. Umorder pa yata siya sa kuwan, sa online, sa online na binibili yung kanyang ilaw mga amigo ay. Yun. Tapos diyan sa gitna isang ilaw pa, saka isa pa sa unahan sa pang battery para pag hindi na andar yung generator may ilaw pa din. Ah, yun na lang. Tapos na. Saka yung antenna pala mga amigo, yun ang nakakalimutan kong ikabit. Antenna ng radyo. Ah, F twenty-two na antenna para maganda. Yun. Ate, yun na lang, yun na lang naman ang gagawin ko. At nagkabit, marami din akong kinabit mga amigo ay. Nakapagbarina pa ako. Yung mga pinahuhuli ko gawa ng, sabi ko nga baka paglaruan ng mga bata, ayan o, tinan mo may mga kusot. Yan, nagbarina tayo ng ano, ayan o, dadaanan ng antenna. Hmm. Dadaan. Tapos ito, yan, yung uh, water temperature sa makina, ayan, kinabit ko pa ilalim, ayan o. Yan, yan ang mga na, ano ko, gawa ngayon. Habang sila amigo Bido naman ay nagsisigo nitong takip ng styrofoam kasi yung styrofoam na ginamit nila luma. Ayan, ginawa na lang nila ng takip para makatipid pang samantala lahat ng pang samantala daw habang tapos pa yata sa budget. Papalitan din ng maganda yan mga amigo pag nakaluwag na si Kasuyo siguro. Ganyan lang talaga dito mga amigo, kung bagaman nagpipilit na magkaroon para kuwan, may panghanap buhay. Yun. Kung tutuusin mga amigo, ari na talaga itong ilusong. Oo, kaya lang ay pag inilusong mo ng hindi kumpleto ay mas mahirap maggawa pagka nasa dagat na. Kaya mas maganda pag ilulusong ang bangka yung nakakabit lahat. Kumbaga man ay basta kakargahan na lang. Yun. At para ano, ah, uh, dire-diretso na kasi pagka nasa dagat, tuwing may gagawin ka, lulusong ka sa dagat. Hindi ko alam kung kailan ipapalusong ni Kasuyo ito mga amigo. Gawa ng medyo malakas pa yung amihan. Ayan o, malakas pa ang dagat. Dito sa amin, kubli pa ito mga amigo, ay lalo na kapag lumabas ka doon. Saka isa pa, matumal. Yung mga lumaot ay tigkakaunti ang huli. Eh, yung kasi yung laki din ng bangka ko ng Ichibang, dalawang laot na niya, lugi yata. Lugi sa dalawang laot, na sabihin ay hindi kumain, hindi pa nakain yung isda, medyo matumal pa yata. Ah, hindi pa talaga naman ngayon ang mismong panahon at saka malakas pa yung amihan. Ah, May tuna na, mga cute, mga junioran, pero ang problema, hindi pa tuloy-tuloy ang sibad nila, pa sumpong-sumpong pa. Yan. Pagpasok kaya ng mga June, July, August, September, yun talaga ang kapaspasan ng isda. Ngayon, minsan may na-jackpot at may lugi. Oh, yun ang mga labanan pag ganito, uh, March, April, May. Oo. Yung Mayo, pasumpong-sumpong ang kaya na isda, pero yun, yun, yun ang buwan na mayroong mga bultuhan, yung tinatawag namin bultuhan, yung mga giant bluefin tuna, kagaya yung nakikita nyo sa intro ko. Yan, yan mga amigo, nahuli namin yun Mayo. Oh. Yan ang mga panahon ng sibaran nila, Mayo. O, hanggang minsan inaabot ng Abril, ah, mga hanggang unang linggo ng Abril, nakain pa yan sila. Pero pandang lahat yan pa katapusan, ah, wala na, bihira-bihira ka na makarinig ng bultuhan. Yun lang talagang panahon nila, kasagsagan nila, Mayo lang. Kaya hindi rin naman kailangang madaliin. Gawa ng ganun din naman, hindi pa naman talaga paspasan ng kain ng isda. Ano minsan mayroong nakarami, pero yung mga sumunod sa kanila, kaunti uli. Kumbaga man dating-dating lang ang kain. Yun. Sige lang. At eh, siguro naman baka pag natapos ito, para ilulusong din ni Kasuyo kahit hindi pa man makakalaot sa Pacific Ocean, para masi trial. Yun ang abangan natin mga amigo. Basta mga siguro mga ilang araw na lang at makikita nyo nasa tubig na ito. Yun, abangan nyo lang yun mga amigo.